Hello mga paps, welcome back again sa ating Ideal Channel. So medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload, no? Matagal din tayong hindi nakapagkita-kita. So yung aking uh, phyton air nga pala, nakasunadahan ng aking kaibigan. Ayun, inampon na niya. So bumuo ako ng panibago. Mali ito. Ito yung nagawa ko. Kaso lang nakatambay, hindi naman natin nagagamit. Kaya balak ko dito mga paps, meron naman ako ekstrang barrel. Ayan. So ipapalit ko dito sa barrel na to. Ipapalit ko to. And then uh, maging paniksay na siya. So may bala tayong paniksay. Mag fishing hunt tayo kung may bakante. At saka maghahanap ako ng spot na ano, may mga isda. Medyo mahirap kasi dito sa area namin yung mga fishing spot. Hindi katulad ng bird, marami. Kasi lang bawal na yon, kaya hindi na tayo nakakapag-hunt. So ito nakatambay siguro kulang-kulang isang buwan na. Bago ko lang din ito nabuo. Bali, so ito nga pala mga paps, yung aking laruan. Ayan, bali <clears throat> sabihin ko lang kung saan to galing kasi iba-iba yung pinanggalingan nito. So ito nga palang receiver nito, galing to kay Daviron David, no? Manchester, gawang Manchester to. Tapos ito yung yung trigger mechanism galing kay ano, Kapepe. So ayan, dalawang tao na pinanggalingan tong receiver at saka uh, trigger. Kasi nung nagpagawa ako, nung ni-message ko siya, siguro busy sila kaya walang time. Marami din kasi nagpapagawa sa kanila, kaya sabi sa akin, doon ka mag-order kay Kapepe dahil legit naman yun. Kaya doon nag-order ako. So siguro umabot dalawang linggo bago napadala sa akin lahat. So ito naman yung scope, galing sa nakalimutan ko lang, di ko matandaan yun. Basta Lazada to, Discovery. So yan, sulit, napakalinaw. First time ko magkaroon ng ganitong scope, Discovery. So napakalinaw nito mga paps. Ah, uh, dito for may ano nito, doon sa ano niya eh. Ay ito, six twenty-four by forty-two. Ayan, six twenty-four by forty-two, uh, B T R. Ayan, ang lupit.
Ah, napanood nyo naman siguro yung ibang gumagamit ito. Maganda tong, ay, itong scoop. Maganda. Tapos si Kulaki, alam ko ganito ginagamit to, no? six twenty-four by forty-two. Ah, Discovery Scope. Tapos ngayon, ito namang regulator, naka Taiwan regulator po tayo. Naka one eight output. Tapos kasama tong dalawang barrel na to. Isa lang may-ari, si Lucas. Nasa Shopee lang siya mga paps. Doon ako nag-order. Legit din yun dahil lagi na ako nag-order sa kanya. So actually, hindi lang yung isang beses na ako nakakuha sa kanya ng Taiwan regulator. So Taiwan talaga. Malalaman mo yung Taiwan dahil pag binuksan mo, uh, kulay black yung plates. Pagkaputi kasi, ibig sabihin hindi pwede. Pero nung una kasi wala silang stock na Taiwan, kaya pinadala sa akin yung F two ba yun? Na U S regulator. Hindi ko nagustuhan kaya binalik ko. Parang Chinese, China lang po kasi mga paps, dahil yung plates niya maninipis, kulay silver. Kaya hindi ko nagustuhan kaya binalik ko. Tapos ito naman tangki, galing to ano, Lazada. Hindi ko lang matandaan din, Lazada. Tapos ito Shopee, yung bipod. Bali yung tank natin naka three point five L, uh, L lang tayo, three point five liter. Pero okay na rin para sa akin, hindi na masyadong mabigat. Pero sana kung dinagdagan ko pa, kasi yung estimated ko kasi mga paps, baka kako pag hinabaan ko yung mga four point five, baka kako eh, okay lang naman magpas sa barrel. Kasi pag lagpas ng barrel, napupunuan naman siya ng silencer. Kaso lang iniisip ko, baka kako sumagpo yung silencer na magkaroon ng problema, kaya ganito lang in order ko. Tapos tingin ko pwede yung ano, uh, four liter sana, para ganyan. Pero okay na yun, akin. Hindi masyadong mabigat. Tapos, ito yung ano mga paps, yung adapter. Uh, folding adapter. Uh, galing to uh, ano, Shopee. Tapos sa loob yung buffer tube, Lazada. Tapos Lazada din tong bat. Bali nangyari, uh, may polding butt na tayo. Ginawa kasi yung polding butt mga paps dahil pagka nilagay sa bag, pupold mo lang. So less na, mawawala na to. Tanggalin mo pa yung silencer, silencer ang baba, ang baba na, nasa ano na, uh, twenty-seven inches na lang. twenty-seven, uh, hindi pa nga abot ang twenty-seven inches eh, pagka sinukat mo ng metro. Hindi pa abot siya ng twenty-seven inches. Kaya cute lang pag nilagay mo sa bag, maliit lang. So ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan.
Adjustable butt. Ayan. Kung gusto mo pahabaan. Tapos, pag nilagay mo sa bag, siyempre ipo-fold mo. Medyo may katigasan lang yung spring nito dahil in-adjust ko. Umuuga kasi mga paps ng adapter na nabili ko. Kaya may ginawa ko para hindi siya ano.
Pa, dito yun na.
Um,
Hmm?
ayan. Yan, pag i-fold mo. O, anak, anak. Uy. Yan o, bala no. Yan dyan.
Nakita ko dun eh. Sa baba, sa katabi mo.
Mababa na siya. <laughs> Pag i-fold mo. Tapos ngayon, pag tinanggal mo tong silencer, eh, ganyan na kahaba. So, napakababa na lang. So, kasyang-kasya siya sa twenty-seven inches na bag. Bali, ito nga pala, na-order ko to sa ano, China lang to. Sa mga silencer kasi, karamihan, nakaisang allen ring lang. Ito, lima. Kaya sulit, napakatibay, walang kalipad-lipad to. So, mura lang din to mga paps. Hindi ka hindi dun sa mga normaling ano, ah, silencer, yung talagang nakasanayan natin na sa one five yung halaga. Ito, mura lang, mura na mura. Hindi man lang, lagyan natin six hundred na ano. So, may ginawa lang ako. So, ang ginawa ko kasi para ano, ah, kumbaga naghanap ng mura para makales. Kasi, siyempre, eh, wala din tayong budget. Bali, pinagkuhanan ko lang yung C R Python na naibenta ko sa kaibigan ko. Doon ko lang din kinuha yung ano, pinambili dito. So, umabot nga lang pala to ng ano, ah, lahat-lahat. Ah, twenty-three na asol. twenty-three. So, ito naman, Shopee. So, nag-upgrade tayo dahil yung una nating ano, hand pump. Ayan. Hindi siya ganitong folding na ano. Iba naman yun. O, nasa one two lang to, ito one five. Mas maganda to siya gamitin mga paps. Subok ko na kaysa doon sa isa. Pero okay naman din yun. Tumagal din yun. Kasi lang nung binili si Python Air, sinama na rin yun. Gusto nung may-ari na seat na kasama na yung pati yung bag niya. Lahat-lahat. <laughs> Kaya obligadong bumili ng panibago. So yun, may dalawa tayo. Gusto kong dagdagan pa to. Pang kiksay.
Ito yung ating maging barrel. Kasi ito kasi medyo, opo, sige dyan lang muna.
Pa, meron pa dalawa oh.
May kasikipan kasi ito sa pellet. Sinubukan kong sinalpak yung pellet dito. Nung itina, tinusok ko patagos, ang laki ng bawas, ang laki ng ano, yupi, basta malaki. Medyo masikip siya kaya bagay siya dito sa dart pang tiksay. Pagka pellet kasi hirap dito lumabas dahil masikip. Di katulad nito na smooth lang. Pagka, pagka nilagay mo dito yung bala, pagka tinulak mo palabas, malambot lang siya. <laughs> Si Bonso. Malambot lang mga paps yung pellet, smooth lang kaya hindi siya hirap. So maganda ang patama niya. Ito medyo kalat siya. Siguro kailangan pa nito ng ano, talagang i-break in pala. I-break in tapos konting recrown. Meron pa siguro gagawin dito para mas maganda. Kaso hindi ako expert sa mga ganitong barrel. So, nag-aaral pa rin ako. Pero sa ngayon, dahil dalawa naman ang barrel ko, may extra ako. Saka bawal tayo mag bird hunt. Ito muna, gagamitin natin. Mag fishing hunt muna tayo para magamit ang ating laruan. Pero yung iba kasi gumagamit ito, minsan yung iba nawawala, kaya kailangan talaga may extra.
Saan napunta sa mama?
So yun mga paps, twenty-three.
Pa, saan napunta sa mama?
Ayun, nasa labas lang. So nasa twenty-three lang na asol yung ano, nagastos natin dito.
Hmm.
Eh pagka bumili po kasi kayo ng yung buo na mga paps, thirty to thirty-five yung gagastusin nyo. Yun talaga presyuhan sa ngayon. Pero kung may alam kayo at saka may budget kayo, mas maganda yung kayo mismo bubuo. Dahil ang ano, ang aabutin nyo lang, kumbaga napakalaki yung malilis nyo. Murang-mura talaga pagka kayo talaga bubuo. Katulad dito, kompleto na lahat. May scope, may silencer, may hand pump. Umabot lang siya ng twenty-three. Pero kung yun nga, katulad ng pag binili nyo, yung gawa na, thirty to thirty-five. Kaya kung may alam kayo, alam nyo mga dapat bilhin, kayo na lang bumuo kaysa magpabuo kayo. Yung ano nito, yung bat nito, ano lang yan, paper tree. Yan, ginawa ko. Naka-Pylox na yung mga apps, kulay black. Yun yung naisip kong bagay sa kanya. Pero okay na. At least, meron na tayong bagong laruan. Ayan.
Hintay ka naman.
Polding butt.
Ano kay kapatid mo?
Yan. Solid. nine hundred ten F P S. Okay na. So hindi pa sagad yung ano niya, yung spring ng hammer type, ay hammer niya. Yung spring, tawag dito, hammer spring adjustable, hindi pa sagad. Dito sa ilalim. So ito, mano, ako lang din gumawa nito, mano-mano lang din to. Grinder barina lang, makakabuo ka na. Yan. Medyo gas-gas lang din. Nakakalapag ko. Adjustable. Yan. Hanggang lima to eh. So, diba? Tanggal na. So, ganyan lang ito yung tinatawag na buffer tube. Yung iba kasi pag hindi nila alam, nahirapan sila. Kaya ginagawa nila, bumuo lang sila itong kahoy para isasalpak nila. So, buffer tube po kailangan para mailagay nyo to uh, bat niya. Ito, two forty lang. two forty to three hundred, fly three hundred. three hundred lang din. Kaya mura lang talaga pag ikaw mismo ang bubuo. Yan. Ay. So, yun lang mga paps. Sana magkaroon tayo ng time para mag-hunting fishing, ah, mag-fishing hunt tayo. Hanap muna ako spot na maraming isda. So, yun lang po mga paps. Bago ko tapusin ang aking video, shoutout nga pala muna sa aking utol dyan kay Joven na Monterola. Shoutout. Ingat po kayo dyan sa Cotabato. So, yun. Sa mga napadalan sa aking munting channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Din i-hit nyo ang notification bell para lagi kayong updated sa sunod pang mga video natin. So, yun. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking munting channel kahit madalang lang makapag-upload. Di bale, pag nakahanap na tayo ng hunting spot na maganda-ganda, uh, mag-hunting tayo. Pero, itetest ko muna yung aking barrel kung magandang patama niya dito sa dark na to. Ang tawag dito, dark tawag dito. Parang ganun na nga. So, di ko na patatagalin na aking video mga paps. So, ganun naman po. Babu. Kita-kita po tayo ulit.